Ika nga ni Eli Soriano noong buhay pa, Biblia ang sasagot, itanong mo kay Soriano. Sa paggamit niya ng Biblia na parang sagot sa lahat ng katanungan at sandata laban sa, ma- sa kanyang mga katunggali sa relihiyon, <laughs> abay, uh, marami siyang nasasagasaang mga pastor, paring Katoliko at ministro ng Iglesia ni Cristo. Kaya nag-self-exile siya sa ibang bansa at doon na rin siya binawian ng buhay. Maliban na lang kung may mga tagasunod siyang naniniwalang buhay pa rin siya hanggang ngayon. Sa usaping relihiyon, madalas dinodomina nito ang halos lahat ng diskurso na mayroon sa mundo. Maraming mga pastor at mangangaral ang talagang pinagpipilitan nila na nasa Biblia ang lahat ng sagot. Kahit nga hindi tinatanong, sinasagot pa rin. At isa sa mga pilit sagutin ng maraming konserbatibong Kristiyano ay kung ano ang edad ng mundo. Ayon sa kanila, literal na anim na araw lamang nilikha ng Diyos ang mundo at ang lahat ng mga bagay at may buhay nito, halaman, punong kahoy at mga hayop. Ang tao ay hindi nagmula sa unggoy dahil nilikha ito sa wangis ng Diyos sa ika-anim na araw ng paglikha. Kahit ba ang taong asal hayop o kaya mas mababang uri ng nilalang kaysa hayop. Sabi nga ni Aristotle na isang pilosopong Griego, ang tao daw ay isang politika, politikong animal. Kung ang pagbabasihan natin ay ang siyensya, maraming ebiden- ebidensya ang nagpapatunay na hindi totoo ang literal na anim na araw na paglikha. Dahil kung ganon, abay, paano mo maipapaliwanag ang fossilized bones ng mga dinosaurs at ang mga sibilisasyong mas matanda pa sa ancient Near East? Kapag kinakalkula mo ang mga pangyayari sa Biblia, may apat hanggang anim na libong taon lamang ang mundo. Ito ang pinaniniwalaan ng maraming konserbatibong Kristiyano. Pero paano mo mapagtugma ang sinaunang sibilisasyon sa Timog Amerika na tinatayang noong sixteen thousand five hundred B C E pa? Ayon sa NASA, ang formasyon ng mundo ay naganap mahigit kumulang four point five billion taon ang nakalipas. Maaari pa ngang mas higit pa dahil isa ring misteryo ang mga panahong wala pa ang universo at wala pa ang Diyos na lumikha ng mga mundo. At kung ang pag-uusapan natin ay ang simula ng lahat ng simula, abay hindi tayo matatapos. Liban na lamang kung uh, paniniwalaan at sampalatayanan mo na walang simula ang Diyos dahil siya ay wala ring hanggan. Kapag ipinagpipilitan mo na talagang totoo at literal ang mga nakarekord sa Biblia na batayan mo sa iyong pag-unawa sa mundo, paano mo ito itutugma sa mga nadidiskubring mga fossils na may milyon o bilyong taon na?
Ang gagawin mo ay itatakwil ang mga nadiskubre ng agham dahil taliwas ito sa iyong paniniwala. At kung talagang seryoso ka sa literal na interpretasyon ng Biblia, huwag kang kumain ng sinigang na sugpo. <laughs> Nako, <laughs> masarap pa naman ang buttered shrimp. Isipin mo uh, kung literal na kinausap si Eva ng nakalawit na ahas sa may puno ng kaalaman ng mabuti at masama, paano kaya nalaman ng ahas ang mabuti at masama? Siguro, mas nauna siyang kumain nito. Mito at mga kwento ang nilalaman ng Biblia na hindi dapat literal ang ating interpretasyon nito. At kung mayroon mang dapat gawin nating literal sa Biblia, ito yung pagtulong sa mga nangangailangan, maging mabuting tao, mapag, uh, pagmamahal sa kapwa na siya ring pagmamahal sa Diyos, at iba pang katuruan ni Kristo sa mga ebanghelyo ni Mateo, Marcos at Lucas. At isa pa, hindi sinasagot ng Biblia ang mga tanong ng siyensya. Sige nga, may sagot ba ang Biblia sa E M C squared ni Albert Einstein?